So, kain muna tayo guys.
Kain muna kami.
Nagbaon kami. Yan.
Hanggang panggabi guys, oh. Oh.
Ang diskarte namin malulupit. Dala-dalawa yung aming baon. Tanghalian, hapunan.
Yan, dalawang kargada yan.
Alam niyo kung bakit? Kasi hindi na kaya ng aming bulsa ang mga bilihin dyan sa mga kainan.
<laughs>
Kaya para-paraan na lang.
Kung mayroon kaming kargang dalawang kanin, <laughs> meron din kaming karga, dalawang ulam.
Dalawa yung ulam, panggabihan, tanghalian, kung alin man dito.
<laughs>
Pero sa balagay ko, bit na bit ko yung atay.
Hindi ko alam kung
Mamaya na tong four stick.
hindi ko alam kung mabanggas mo hindi.
Ha?
Hindi, hindi man mabanggas no.
Kain-kain muna.
Okay.
Ha?
Parang kade.
Hindi.
Hindi man kita.
Nagkaroon kami ah.
Yeah.
Pag nabangus, ibaw sayang.
Yeah. Kinuha nyo.
Hmm? Atay?
Parang sad man sa kinuha ta sa diya.
Walang hingian ng ulam ha.
<laughs> Manoy, bagaw sad man sa kinuha ta sa de.
Kain!
Sa punik siya.
Hindi siya. Eh, Franklin Bass.
Dati sa puro sa tanaw.
Hindi. Sa mga vegetable dealer ka to. Kain! Ganito yung buhay. Hindi ganun kadali kitain yung pera.
Pati, iniwan na sa bahay.
Ay, may. Pagdawa dia yung may mabang manoy.
Hmm.
Inayap naman. Hindi na lang lumigay mo.
Bawal mo mo. Ano ko? Hmm?
Anghang guys.
Ba't ba Kumara mo yung ano tayo.
Dili.
Magkano na ulam sa labas? Ang ulam ngayon, kadalasan ng ulam ng presyo ng ulam ngayon na luto sa karinderya, seventy. May eighty. So, ginagawa namin, pag una namin biyahe, para makatipid, babaon na lang kami ng kanin, kumuha kami ng, kumuha kami ng ulam sa kantin, para makatipid. Katapos yan, maghapon, yung baon namin hanggang gabihan na yan. Tapos,
Tapos bibili, bibili kami sa G L S ng apay. <laughs>
kinabukasan, magluluto na lang kami. Bili kami ng bigas, kung ano yung maluluto dyan. Minsan, nagbabaon kami ng laing, pangluto, para makatipid. Puro bili. Iasa mo sa mga karinderya yung pagkain mo, wala matitira sa'yo. Shout out sa mga trucking na nakaka-relate sa amin. Na luto-luto lang para may maiwi sa pamilya. Mga kanor, inisip nito, pambayad sa Diyos para may maipon ka. Diba? Hirap tayo ng pera.
Okay na lang. Kami na kami.
Pero kaya pa naman. Kaya pa naman i-handle yung talaga ng pagkain kasi. Kahit pa paano, nakakakain din ng karne. Hmm, yan, karne. Kaya diskarte talaga. Yan, karne. Roast steak, yung isa, lumpia. Kasi ayaw ko ng lumpia kasi bawal sa akin yung manok.
Bakit walang bawal?
Kasi pag iasa mo sa karinderya yung pagkain mo, wala kang maiuwi sa pamilya.
Sagot na naman sila.
Pala-pala na lang yan, guys. Hmm. Bawang-bawang na lang. Bawal kasi sardinas. Bawal sardinas. Itlog. Yung talaga. Pero di ko hindi ako nabinat mo pa. Bubok. Ako na dapat mo mo. Kung sabihin na binat mo bangus. Hmm. Pero ang bisbay ka na taon, si Bubok, di ko na ako ano. Pero so bangus. Niyabi ko. Hindi mo. Ganda no. Diba? Busog ka pa. Nakatipid ka pa. Yung ulam, forty lang. Sa kantin namin yung forty. Tapos ka
Please, man!
Ano yung kanin?
Hanggang bukas umaga.
Sunod na naman sa mga ganun. O, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Malaking katilan.